Paano kaya malasing si Periana? Ano kayang gagawin ni Inay pagka nalasing ang Periana ni Inay?
Eh, ari, igagapos ko na. At bubuhusan ko ng isang balding tubig.
Banyo naman ako igagapos. Inay, dapat naman alay, dapat naman inay hindi ganyan.
Pag di kay hulas.
Di dapat ay aalalayan ninyo, ipatutulugin ninyo, dapat ay ilalagay nyo sa maayos na kalalagyan.
Ay, ana.
<laughs> Hindi yung ganyan, yung gagapos ninyo, bubuhusan nyo ng malamig na tubig.
Eh, sa palagay mo ga, kaya pag naman kita igapos. Kaya pag kita buhusan ng aba.
Abay, hindi nyo rin nga masabay. <laughs>
Ay, ikaw, Periana. Di baka ako eh, atungal baka.
Ano? Naku nga ito. Hindi, pag ako'y nalalasing, paano kaya nga ako malasing? Hindi ko pa rin ho alam ay.
Alay, huwag mo nang isipin. Huwag.
Baka pakilasa ko, tatawa ako ng tatawa.
Di parang loka.
Oho.
Iiyak tatawa.
Abay naman naiiyak tatawa.
Eh di gagayan may nakikita kong lasing na naiyak, natawa.
Ay, yung iba la, depende sa, ano, sa mga kwentuhan, tsaka ano,
Eh, ari, pihadong ano, pag nalasingin ako, po, Diyos ko po ang anak ko. Bay, gay, nagpakalasing, ano gang totoo mong pinoproblema? Sabi sa inay.
walang pera. <laughs>
<laughs> Yeah, gaya ng mangyayari sa ating dalawa.
Ay, nako.
Sasabihin ko sa iyong mga kuya, eh, bay niyo pinabayaan ang inyong kapatid na maglasing. Oh, sulong, buhatin ninyo aret, napakabigat.
Alo naman.
Uusungin ka namin.
Talaga mo, napakabigat ako may gaang-gaan.
Ay, oh, ay, ikaw gikakayanin ko.
<laughs>
Pihadong may nakahawak sa paa, may nakahawak sa kamay, may nakahawak sa ulo.
Oo, may naman na yan.
Ko po, abot ang punas.
Oo, maganda nga yun.
Alay?
Dapat once in your life, oh, English yun. Dapat, miski isang beses sa iyong buhay, dapat nararanasan mo yung ganyan.
Nana?
Yung malasing ka.
Ay, kaya tinapapano diya.
Hindi, dapat nga ako ganyan, inay. Bilang kabataan, hindi.
Be ka maglalasing?
Kunyari lang, kunyari, dumating sa punto na ikaw ay, kunyari, ina heartbroken. Oh.
Iyan naman ang ako naman hindi sang-ayon sa iyo naman padali mong iyan. Talagang maglalasing. Yan ang huwag na huwag mong gagawin.
Hindi yun.
Kahit iki makapaglasing at paigin na hulas at natauhan, iiyak at iiyak ka pa rin. Dadamdamin mo pa rin yon.
Hindi, <laughs> ang akin na pinapano, dapat lang maranasan.
Ikaw maglalasing. Yan ang huwag na huwag mong gagawin. Hindi na kailangan maranasan yon. Uminom ka ng tamang inom lang pag nasa tamang edad ka. Oh, tumikim ka. Hindi ko pinagbabawal na hindi ka titikim nun.
Ay, ganun. Oh, yeah.
Pero hindi mo kailangan maglasing.
<laughs> Nakita niyo, nakita ko agad ang reaksyon niya. Ganyan na reaksyon.
Ayun na. <laughs> Gayon pala yun.
<laughs> Oo.
Inalam mo lang ang reaksyon ko.
Oo, ayan. Ay, naku, Diyos ko. Abang, inay.
Bakit?
Dapat di ganyan.
<laughs> Garnay sa... Ah.
Ah, <laughs>
<laughs>
Para manunuka eh. Diyos ko po, ano kang banas? Tawarin naman. Ano kasi sinasabi naman din eh? Hoy, Periana, tinatawag ka namin nung isang araw eh hindi mo kami nililingon. Magpapapicture sana kami. Ano ito? Ano sabi? Makakarating ito kay Inaylen, humanda ka. Bakit?
Seryoso ba yan? Seryoso ba yan?
Abay, oo, seryoso ito, inay. May nag-comment nga.
Ay, yan ang sinasabi ko sa iyo eh.
Ano naman?
Kaya sinasabi ko sa iyo, ang iyong mata, ang iyong tainga ay dapat laging listo. Pagkagay ang may natawag sa iyo tapos hindi mo napapansin, lagi ka na lang ang bot-bot mo yung cellphone eh. Kaya kahit minsan may natawag sa iyo, hindi mo naririnig.
Aba, eh, alangan naman. Ano eh? Akala niyo naman siya hindi nabot-bot na cellphone, inay.
Ay, di ba?
Paano ga naman? Siyempre ako yung nagtitiktok, nagko-content. Minsan naman eh, mahina rin ang aking pandinig. O, yun nga eh.
Yan ang sinasabi ko sa iyo, ikipagka nasa sa pampublikong lugar, huwag cellphone na cellphone.
Akala niyo naman siya hindi nagse-cellphone.
Lagi ka ng cellphone na cellphone. Kaya pagkagayang may natawag sa iyo, di hindi mo nariribere.
Aba, eh, inay, minsan naman nga eh, hindi. Bakit naman sa inyo naman din ay nangyayari ito?
Wala, ako'y maulinig. At saka ako'y hindi nagsisi-cellphone pagka ako'y, ano, nasa sa...
Dinadahilan pa yun ng inay ang aking pagsiselfone.
Ay, di paano ba, hindi mo narinig kung may natawag sa iyo.
Eh, pasensya na ho kayo, ha. Ay, hindi ko nga baga nadinig. Hindi ko baga naman alam kung saan bagang banda ito eh.
Kaya, sasabihin sa iyo diyan, ikisuplada, ikisnabera.
Hindi, hindi ako suplada. Hindi ako isnabera. Huwag ko kayo maniniwala din sa inay. Ako hindi suplada, hindi isnabera.
Sinabi ko nga, sabi ko kaya sasabihin. Hindi ka nakakaintindi diyan.
Oho, ay, hindi. Hindi nila sasabihin nyo. Tingnan nyo, kayo lang naman ang nagsasabi. Tingnan nyo, sila, wala naman silang kinoment na gayon.
Ay, ano sinabi?
Oh.
Hindi kayo sabi nga, hindi mo nga pinapansin.
Ang sabi lang ay hindi na si pinapansin, pero hindi nila sinasabi na ako'y suplada. Oh, sa tunay na buhay ho, ako ho ay hindi suplada.
Baka nga, isingking.
Hindi ho ako mataray, kagaya ng inay.
Sadya, ako'y mataray.
Ako ho ay ano, tawag dito, hindi ko lang ho talaga narinig iyan. Hindi ko alam kung ano bagang ginagawa ko ng mga oras na iyan.
Baka naman
Kaya pasensya na ho kayo. Hayaan ninyo sa susunod, tawagin niyo ulit ako. At sa susunod, pamihado, ayan, ay kay talagang kakawayan ko pat baka mamaya tayo magkahuntahan pa. Babawi ako sa inyo, ha? Kaya pasensya na kayo. Sa susunod, tawagin niyo ako yung palakat agad.
sa susunod, sabihin nyo sa akin.
Bakit naman sasabihin sa inyo?
O, kaya nga, isumbong sa akin. Manda ka sa akin.
Lagi na magsusumbong naman sa inyo. Aba,
Eh, alam nga.
dapat akong kinakampihan mo.
Ako'y nakampi sa matuwid.
Ay, anak mo ako eh.
Eh, kahit peke anak ko, pagka wala ka sa matuwid, hindi kita kakampihan. Pag mali.
Kaya naman naman ang ina.
Pagka ang anak, yan pagka mali, tinatama.
Bakit?
Para ano, lalaki lalo ng mabait, mabuting tao.
Eh, paano yun? Hindi ko lang naman narinig eh. O, di dapat eh, ako kinampihan mo, sasabihin mo, oo nga, anak, hindi, pasensya ka na, hindi narinig nito si, ano.
Ay, narinig ka sinabi ko diya.
Abay, oho! Talagang mga kayo'y laaw na. Bawag sasabihin ni, abay, oho!
Hindi lang diyan.
Tawarin kayo.
Alaya, amunat, wala naman ako sinabing masama.
Ala, masama eh. Ako nga pinasasama ninyo.
Hindi ko pinasama, biti. Sabi ki, pumunta ka direct, kimog direct. Lagi ka diyang.
Ay, nako, Diyos ko. <laughs> Sabi ko sa inay, pahawak lang ako saglit. Sabi, ano, sasayaw ka na naman. Hindi naman ako sasayaw.
Ay kaya nga, ako'y tigil-tigilan mo na yung kasasayaw, kasasayaw na iya.
Bakit? Ano naman sama ko ako'y magsasayaw?
Ala, ako'y utang-utana.
<laughs>
Umisod-isod ka nga doon at ako'y hindi makapagdilig ng ayaw.
Kaya naman kayo papahawak lamang saglit.
Doon.
At sabi din, eh, masarap ba magpunta sa kape naman?
Bege, ay oo, lalo ng pagkain.
Masarap nga daw magpunta sa kape naman dahil bukod sa mga pagkain, syempre sa mga kape, oh, ay syempre yung ambience, ano, sabi nga nila tahimik daw doon sa cafe naman.
Inumin. Oo, kaya, sadya.
Tsaka, oo, kumbaga
Makakapagmuni-muni ka raon. Kung kayo may ka-date daon ako, pwedeng pwede.
walang ka-date.
Ikaw walang, hindi naman ikaw eh.
Ay, di ka.
Yung pupunta raon. Oh, di ka?
Ah, linawin ninyo, inay.
Magandang mag-date sa cafe naman.
Oo nga, maganda nga mag-date sa cafe naman. Kung tapos ay nakaka-relax pa.
Tahimik.
Dahil punong-puno ng mga halaman doon ng inay.
Oo, family bonding. Sadya.
Oo nga, pwede din, family bonding.
Nature lovers ang inyong inay.
Kapag kunyari, ano, di ka tuwing, oh, kunyari, available kay tuwing linggo ng inyong pamilya, o punta kayo doon sa cafe naman. Ang cafe naman ho ay
Oo, magde-date kayo ng inyong friends, ng inyong family.
sa Barangay Don Luis, San Jose, Batangas. Kaya sa mga hindi pa nakakapunta, at di pa nakakabisita, at di pa ako binibisita, ay di bisitahin niyo na ako sa cafe naman. Di ka ho, inay, ano ho?
So, siya tayo na. Tayo pupunta sa cafe naman.
Eh, di kayo nagdidilig pa ho.
Ayan tayo, di ari saglit lang.
Oh. Hanggang di niyo pala didilig ho yan lahat, hindi pa tayo napunta.
Ay, ikaw ay kinakuha doon ng tabaw at ako'y tinutulungan mo. Oh, hindi yan gayang ikay bumedyo na riyan ng bumedyo.
Ay, ako'y gayak na eh. Naku po. Ay, gayak na ho ako. Aba.
Ay, ano, ay, di ako'y gayak na rin.
Naku po, ang pangit naman ang suot ninyo.
Ah.
Tinan ninyo.
Pangit.
Naku po, Diyos ko.
Mamaya ako'y magbabalabal na lang.
Hindi kayo nakakuha sa akin. Kung nakuha mo itong style kong ito. <laughs>
<laughs> Nako, ginagaya ho niya yung aking linya. Ganyan ang sinasabi ko sa kanya. Kaya yan, ginagaya niya ako.
Kung nakuha mo lang ako, kung ako'y kasing ba, ano, kung ako'y kasing edad mo. Naku po, ano, ay, daig na daig kita sa mga estilo mo. <laughs> Kuhang-kuha ko na. Sabi ko nga i-record na lamang at ba,
Oh, yan ang lagi ko sinasabi. Paano naman si Queen ay baga? Basta na.
hindi naman yung basta na, simple.
Yung...
Sabi niyo simple, wag basta na.
Oh, edi, ayaw.
Ang pangit naman ng mga salitang ginagamit ninyo.
Oh, edi simple kung simple.
Yan.
Eh, ako, gusto ko ga siya ibiste.
Ang gusto niya yung magara, suot, maganda.
Hindi naman magara ang suot.
Eh ako, simple lang ako.
Pag,
Gusto ko pag ako'y naka-t-shirt at naka-pantalon ay ayos na. Gayon ako. Eh, ang gusto niyan, mag-gown.
gusto ko lagi mabubunot ng buhay.
<laughs> Ano gusto niya lagi mabubunot ng buhay?
Hindi naman mag-gown. Grabe ka naman sa gown.
Hindi, ang gusto niya talaga yung gang mapurma.
Gusto ko i-ano.
Ay ako, hindi ako gayon. Kumbaga, eh, simplicity is beauty. Ganyan. Oh.
Ayan, hindi nga mga binibiling damit ko hindi isusuot. Yun naman ang akin. Eh, bili ng bili ng damit, hindi naman sinusuot.
Ay, yun ay sa pangmagandahan.
Nakakaiyamaw.
Sa pangmagandahan na yun, inay. Kaya sabi ko, sa susunod, i-record na niya yung kanyang masasabihin. Naku, kung nakuha mo lang ako. No, ako'y bata-bata pa. Naku, kung kami lang ay may pira. <laughs> Kung kami lang ay may pira noon, ay naku, daig na daig kita, Periana. At saka yung ganyan sa buhok, ako'y mag-iipit-ipit, magpapaganda ako.
Ay, sadya naman. Ay, sadya.
Oh, nako, nung ako'y nung high school, iba sa umaga, iba sa tanghali, iba pa sa hapon.
Tunay yon.
Ang ipit ko sa umaga, kunyari ay nakaterenta, sa hapon ay nakapusod.
Tunay.
Oh, tapos kunyari ay kumulaklakan, sa hapon ay iba naman.
Sadya, kahit ako ipag-survey mo.
Oh, ganyan yan. Ako, ang dami-dami agad niya sinasabi. Pag ako'y kunyari bihis na, tapos ganyan lang. Sabi niya, ang pangit. Diyos ko po, Rode, pagkagarna eh.
Ba, sadya. Ay, sinong gusto mong pumuna sa iyo? Ibang tao? Yun ang sinasabi ko sa iyo.
O siya, sige, punahin niyo ako ngayon. <laughs> Ngayon pala ay punahin na ninyo.
<laughs>
Anong mali sa akin?
Walang mali. Payat ka lang. Yun.
Ayusin naman ninyo.
Ay, ano gusto mo sabihin ko? Mataba ka.
Puruhin niyo naman ako.
Bay kita pupurihin. Eh, ang gusto ko nga sa iyo yung malaman.
Diyos ko po.
Laging gusto eh.
Ay, sa TV nga, kahirap-hirap nga sa TV.
Lagi nang gusto eh, garne, magbawas, magbawas ng timbang. Eh.
Sa TV, ho. Grabe naman yung taba ng pisngi ko. Oh.
Yaan mo na.
Ala, eh, burok na burok naman ang pisngi ko. Kaya ayos na yung ganyan.
Kaysa sa namang gayang.
Hindi naman sobrang payat ito, ninyo. Di ka. Sakto lang ito.
Ah, kita mo gaya.
Ay na, stop. Magdilig na ho kayo ng tayo matapos at tayo makapunta sa kape naman. <laughs> Hindi na tayo natatapos dito.